Mo. Yan, nag-iipon po ang batang ito dahil siya ay mabili ng kanyang gatas. Oh, marami na daw siyang naipon. Magkano na yan, si Mang, naipon mo? Marami na, ihulog mo na yan. Sige, ihulog mo na. Oh. Oh, ihulog mo na. Dali. Yan. Kayo nag-iipon para pambili po ng gatas nitong batang ito. <laughs> Dahil wala na daw siyang pambili ng gatas. Ihulog mo na. Meron na. Patingin daw, marami na. Ay, marami na siyang naipon. Patingin.